Hello guys. So ito yung sa room ko guys. Ito yung sa likod. Ayan guys, oh. It's green because it's springtime. So lahat ng uh, mga dahon guys, yung mga kahoy na nag nag-ano siya ng autumn, nawawala ng dahon. Ito bumalik na sila lahat. Green na siya guys. Ayan, pag nakikita nyo. <coughs> Sorry. So ayan guys. Ayan. So ito yan. Green siya guys. Green lahat. Ayan. Ang nakikita. O, diba guys? Green hanggang baba na yan guys. Hmm. So, ano, it's four o'clock in the afternoon. Ayan, maganda ang panahon. Pero bukas daw, sabi ng radyo na umuulan. Pero sa ngayon, ayan, maganda yung panahon. Hmm. Di ba guys? Ganda. So, ito yung mga rooms guys dito. Ito naman yung rooms ko. Ito. Yan yung rooms ko guys. Ayan. Malapit ako sa bintana. Kaya, ayan guys. Oh, kitang-kita ang green. <laughs> So, anyway guys, thanks. Thank you very much. Have a great day everyone.